Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang lumang subdivision sa bayan ng San Isidro, may isang bahay na matagal nang iniiwasan ng mga residente. Doon nakatira si Aling Petra, isang matandang babae na madalas pag-usapan ng mga tao dahil sa kanyang kakaibang asal. Sinasabi nilang nabaliw siya matapos mamatay ang kanyang anak sa isang trahedya. Mula noon, hindi na siya lumalabas ng bahay maliban na lang kung gabi. Kapag dis oras na ng gabi, naririnig na ng mga kapitbahay ang mahihinang bulong at pag-iyak. At minsan ay impit na halakhak mula sa loob ng bahay niya. Si Marco, isang estudyanteng bagong lipat sa subdivision, ay hindi naniniwala sa mga kwento tungkol kay Aling Petra. Para sa kanya, isa lang siyang matandang babae na pinapabayaan ng lipunan. Ngunit nagbago ang pananaw niya nang isang gabi ay may marinig siyang kumakaluskos sa labas ng kanilang bahay. Alas dose ng gabi, nang marinig ni Marco ang mahihinang katok sa kanilang bintana. Hindi niya ito pinansin noong una. Iniisip na baka hangin lang o pusa. Pero lumakas ng lumakas ang katok. Dahan-dahan siyang sumilip sa bintana. Sa madilim na kalye, may isang anino na nakatayo sa harapan ng bahay nila. Sa liwanag ng buwan, nakita niya ang isang payat at nakayukong figura, si Aling Petra. Nakaputi siya at nakalugay ang mahabang buhok. Ngunit ang nakakapangilabot ay ang kanyang mga mata. Walang puti, pawang itim lamang at nakatitig kay Marco. "Gising ka na anak," bulong niya habang dahan-dahang itinataas ang kanyang kamay, na may hawak na isang lumang manika na parang basang-basa ng dugo.
Napasigaw si Marco at mabilis na tinakpan ang bintana. Nang lumabas ang kanyang ama upang tingnan kung may tao sa labas, wala nang kahit sino sa harapan ng bahay. Kinabukasan, ikwinento ni Marco ang nakita niya sa kanyang mga kaibigan. Wala yan, baka nagkataon lang, ang sabi ni Rico, isa sa kanyang mga barkada. Pero nang sumapit ulit ang gabi, nagsimula nang lumala ang kababalaghan. Habang natutulog si Marco, naalimpungatan siya sa tunog ng mga paang naglalakad sa labas ng bahay. Hindi niya alam kung guni-guni lang ba ito. Pero nang dumungaw siya sa bintana, nakita niyang nakatayo muli si Aling Petra. Ngunit sa pagkakataong ito, mas malapit na siya. Ang nakakatakot ay ang kanyang mukha. Nakangiti ito ng malapad. At sa bibig niya ay may dumadaloy na itim na likido. Mabilis siyang tumakbo papunta sa kwarto ng kanyang magulang. Nanginginig siya habang kwinikwento ang kanyang nakita. Lumabas ang kanyang ama upang tingnan, pero wala na namang tao. Kinabukasan, nagtanong si Marco sa isang matandang kapitbahay tungkol kay Aling Petra. Doon niya nalaman ang tunay na kwento. Noon, may anak yan si Petra, si Manuel. Pero isang gabi, nawala ang bata. Walang nakakaalam kung anong nangyari. Ang sabi ng ilan, siya mismo ang pumatay sa anak niya dahil nabaliw siya. Mula noon, gabi-gabi niyang hinahanap ang bata. Sinasabi niyang nakikita pa rin niya ito. Kaya't kahit sinong batang lalaki sa lugar na to, inaakala niyang anak niya. Dahil dito, mas lalo siyang natakot. Ngunit ang hindi niya alam, ang bangungot ay hindi pa tapos. Isang gabi, hindi na lang katok ang narinig ni Marco, kundi ang tunog ng isang bagay na gumagapang sa bubong nila.
Nang silipin niya, nakita niyang si Aling Petra ay nakadapa sa bubong. Ang kanyang mga kamay at paa ay parang baluktot na buto. Ang kanyang ulo ay nakapaling ng hindi normal. At ang kanyang mga mata ay muling nakatuon kay Marco. Bigla siyang bumagsak mula sa bubong, ngunit hindi siya tumayo tulad ng normal na tao. Parang gumapang ang kanyang katawan na parang isang hayop. Mabilis siyang pumasok sa kanilang bakuran. Kaya't napasigaw si Marco at dali-daling isinara ang lahat ng bintana at pinto. Ngunit isang bagay ang kanyang napansin. Bukas ang kanilang pinto sa likod. Dahan-dahan siyang lumingon at doon niya nakita si Aling Petra. Nakatayo sa loob ng bahay, basang-basa ng ulan, nakangiti at may hawak na lumang manika. "Nandito ka lang pala, Manuel," sumigaw si Marco at nagdilim ang kanyang paningin. Kinabukasan, natagpuan siya ng kanyang mga magulang sa sahig, nanginginig at hindi makapagsalita. Walang nakitang bakas ng pagsalakay. Walang senyales ng pagpasok ng kahit sino sa bahay. Pero mula noon, hindi na nagsalita si Marco tungkol kay Aling Petra. Lumipas ang ilang linggo, natagpuan ng mga pulis ang bahay ni Aling Petra na gumuho. Sa ilalim ng kanyang lumang bahay, may natagpuan silang isang maliit na kabaong. At sa loob nito, ang buto ng isang bata na may hawak na lumang manika. Mula noon, wala nang nakakita kay Aling Petra. Ngunit tuwing hating gabi, may mga nagsasabi na naririnig nilang may kumakatok sa kanilang bintana. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.